Pero sa tingin ko po makakabawi ito ngayon. Kahit hindi ko sabihan na ngayon gawin mo na lahat, pero sa tingin ko nakikita ko sa mata niya, gagawin po niya lahat.
So yun po yung pag-uusapan po natin sa video na ito dyan sa heads up lamang po. Is tungkol nga po doon sa huling vlog, ay hindi, huli ba to? Yeah, parang huling vlog po ito ni TechRam kay Luis. Kung saan nga po sinabi ni TechRam kay Ninang Precious habang kausap nga po niya ito sa telepono or sa cellphone na nakikita nga daw po ni TechRam sa mga mata ni Luis na talagang gagawin nito ang lahat para makabawi lamang sa pagkakamali na nagawa nito. So ito, panoorin po natin itong short clip tapos magbibigay po ako ng aking opinion.
Ano naman ho to? Hindi ko alam bakit. Na, ang galing naman ho niya nung ano eh. Tapos,
Ay, matalino ko yan eh. Napasok siya kay ano, di ba?
Opo. Pero sa tingin ko po makakabawi ito ngayon. Yun lang po yung itatak niyo sa ano. Kahit ako, kahit hindi ko sabihan na ngayon gawin mo na lahat, pero sa tingin ko nakikita ko sa mata niya, gagawin po niya lahat. Talagang love ka ni Ninang mo.
Ah,
Pero doon sa 5 years, Ninang, ano naman, nagdulot naman ng kaligayahan sa puso namin. Sila po nila kuya.
Wait lang. So yun nga po, talagang nakikita sa mga mata ni Luis. Kahit sa mga galaw po niya is nakikita po natin na talagang andun sa kanyang kalooban siguro, sa kanyang isip na talagang babawi siya. Kasi doon pa lamang sa ginagawa niya na tumutulong siya sa kanyang pamilya, kahit papaano kumikita ng konti sa pagdi-deliver or pagsama-sama sa pagdi-deliver ng buhangin, tapos pamumulot ng mga mais at iba pang mga ginagawa niya, is isang patunay lamang po yun na talagang andun sa isip at puso ni Luis na talagang gusto niyang makabawi sa hindi lang kay TechRam, kundi pati sa mga taong nagmamahal sa kanya, especially sa kanyang pamilya.
Ayun na, yun. Kuya Luis.
Si Ninang, tawag ka.
Gusto mo bang bumalik doon sa putikan? May putikan ba yun?
Hindi po.
Yung itikan. Gusto mo bang bumalik doon?
Di po.
Balik ka. Isipin mo, anak, yung sa sitwasyon mo. Ha? Ang dami nagmamahal kaya sa'yo. Ang daming mga ninang mo, oh. Kabila yung mga ninang nagmamahal sa'yo. Alam mo ba inaasahan namin sa'yo? Nakapagtapos ka, yun lang
Si Tita Annie, hindi ko pa
Oo.
yun.
nakausap eh.
Wala.
Tsaka si ano eh, Tita Linda Ramos.
Para lang sa akin, Luis, wala akong hinihinging kapalit. Kung ano man ito sa'yo, alam mo yan.
Oo.
Simula nung nahawakan kita, alam mo yan. Wala akong hinihinging kapalit. Ang hinihiling ko lang, magpakabait ka. Suklian mo ng pagmamahal yung mga taong umahon sa'yo sa putikan.
Oo po.
Yun lang yun.
Wala akong hinihingi sa'yo na ganito, ganun. Alam mo yun. Maano ka sa akin, makinig ka.
Straightforward din magsalita si Ninang.
Ang dami nagmamahal sa'yo sa mga ninang mo.
Ano?
Wala, yung mga ninang mo, inaasahan nila sa'yo. Magpakabait ka. Magpakabait ka sa Tatay TechRam mo. Yung inaasahan namin.
So yun po ay short clip lamang po tungkol nga po dun sa topic natin pag-uusapan. And kung gusto niyo po mapanood yung buong ano po nun, buong vlog po nun, is nandun po yun sa YouTube channel ni TechRam. So panoorin niyo po sana yun. Ayan. So yun nga po is nakakatuwa lamang dito kasi itong si Ninang Precious kasi hindi lamang siya sumusuporta kay Luis in terms of finance or pera, pagpapaaral. Talagang andyan din siya nakasuporta para mag-advise kay Luis sa mga dapat nitong gawin sa mga tama na gawi. Kasi yung gano'n naman talaga dapat yung ano, yung role ng isang ninang or ninong sa kanilang inaanak, yung magiging or maging pangalawang magulang. At bilang pangalawang magulang, andyan po yung advices. Kailangan nilang mag-advise sa bata para hindi ito mapahamak or mapunta sa kung ano-anong mga bagay-bagay. So, kailangan talaga ni Luis na bumawi sa kanila kasi sa kabila nga po ng mga nagawa niyang kasalanan, which is inaamin naman po niya iyon, ay andyan pa din po yung mga taong nagmamahal sa kanya. So imagine guys, si Ninang Precious is nagpahinga lamang po ito. Tapos dahil nga po nakauwi si Luis or pinauwi si Luis sa kanila dahil nga po sa mga naging kasalanan niya habang nasa poder siya nila TechRam, is muli nga pong bumalik si Ninang Precious para gabayan at tulungan nga po si Luis. Especially sabi nga po ni Ninang Precious na siya na nga po ang bahala sa pag-aaral ni Luis. So kailangan talaga na bumawi ni Luis at especially sa kanyang pamilya kay TechRam. Kahit na ganun pa man yung nangyari, andyan pa rin si TechRam na tumutulong nga po sa kanya, sa kanyang pamilya. Kasi natatanggap na rin or natanggap na rin naman ni TechRam at napatawad na din naman niya si Luis sa mga maling nagawa nito. Kasi humingi naman ito ng tawad, kumbaga umamin siya sa naging kasalanan niya tapos humingi siya ng tawad. Kaya apologize accepted nga daw po. Yun kasi yung pinaka-importante sa lahat. Lahat naman tayong mga tao dito sa mundo is nagkakamali talaga. Nagkakaroon talaga ng mga maling desisyon, nakakagawa ng mga bagay na hindi tama. Pero ang pinaka-importante kasi doon, pagkatapos nga po natin makagawa ng pagkakamali, ay yung tanggapin nga po yun kung ano man po yung pagkakamali at ihingi nga po ng tawad. Maliban nga po sa hihingi ng tawad is kailangan din na magbago at huwag nang ulitin pa kung ano man yung pagkakamali. Which is yun sana dapat ang gawin ni Luis, at yun nga po nasabi ni TechRam na nakikita naman daw po niya ito sa mga mata ni Luis na talagang gagawin ito ang lahat para makabawi lamang talaga. So ipag-pray po natin na sana nga po is mangyari yun at hindi Hindi makagawa pa si Luis ng mga pagkakamali, especially na andun siya sa poder ng kanyang pamilya. So sana is makinig siya sa mga payo ng kanyang mga magulang, ng kanyang mga kapatid doon para hindi siya mapariwara or mapahamak kasi sayang po yung mga tulong eh. Marami kasing nagmamahal kay Luis at mas lalong dumadami yung nagmamahal sa kanya ngayon pagkatapos nga po ng mga nangyari. Mas dumadami yung nagmamahal sa kanya. So ipag-pray po natin na sana hindi niya tawag niyan, hindi niya baliwalain yung mga pagmamahal na ito. Sana hindi niya i-disappoint yung mga tao andyan palagi na sumusuporta, tumutulong at nagmamahal sa kanya. Ayan. So yun guys, I think hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction videos. Thank you so much po sa lahat ng mga palaging bumabalik sa aking YouTube channel. Inuulit ko nga po palagi na ugaliin po natin magdasal, magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap kahit na di man po natin ito hinihingi. Kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon at wala mga bagay na ito kung hindi dahil sa Kanya. And always bring payong, kapote, sombrero or anything na pwede maging proteksyon sa katawan kapag lalabas po tayo nang sa ganun kapag mainit ay hindi po tayo mainitan or kapag biglang umulan ay hindi po tayo mababasa ng ulan. And always take vitamin C para maboost ang ating immune system at hindi po tayo matatamaan agad-agad ng kung ano-ano mang mga sakit-sakit. Ayan po. So God bless po and bye for now po.